Guys, papunta tayo sa Sapang Dalaga. Dito tayo sa Tipolo Bridge. Ayan, tawid na po tayo. Guys, dito na po tayo sa Calamba. Ah, ukay-ukay. Ang daming ukay-ukay. Yan ang may Yamaha. Mga motor. Okay, right. Guys, Sapang Dalaga na po tayo.
Ayan. Ayan po ang aking kapatid. Isang motor, dalawang pedicab lang po kami.
Left, left na left.
And guys, ang entrance fee dito pag pupunta ka, ayan po, ang adult is 20 pesos, ang senior is 10 pesos. Ayan po.
Sorry ko lang mga adlaw. Kita ay tao niya.
Ayan guys.
Ay tao.
Ayan po ang entrance fee.
Anong bawal man?
Park muna kami ng aming mga pedicab. Ayan, ibang bayad dito guys. Kanina sa unang pasok, ang bayad po na entrance fee, yung adult is 20 pesos, yung senior is 10 pesos. Ayan guys, dito na po tayo sa CALUYA Shrine. Guys, ang bayad uli dito is 20 pesos, ang senior is 10 pesos. Ayan po guys, ang entrance fee pag pupunta kayo dito. So this, ayan, dito na tayo mag-start maglakad papunta sa CALUYA Shrine. Ayan guys, may hagdanan sa taas. Ayan, ang hagdanan guys, papuntang taas.
Starting pa lang, ha?
Oh, hangak. <laughs> Ayan. Start here. Ayan oh, paakyat. Dahan-dahan lang. 1, 2. Si John John nagbilang. Okay. Ayan si Papa, pinakalas. Ah. Ayan ang aking mother, aking kapatid. Ayan ang ama nasa likod. Kaya pa, ma?
元気やね。
<laughs>
若いね、やっぱ。
123 ka steps daw guys, binilang ng kapatid ko. Oh. Ma! <laughs>
121 ka tikang.
23 daw, 23, di ba dyan?
Oh, tama na rin.
Ah, hanggang taas, hanggang taas po 123 steps. Oh. Ah.
Pwede ito, pwede ba ito?
Ayan.
Pwede dire, sukat.
Ang aking ama ang nasa las. Oh!
Ah, hinayhay.
Hinahinay lang, ma.
Hinayhay dito, paangat dito, di ari mo lakton.
<laughs> May dala pa yung puto at ano, suman. Pan, Bisaya.
Mamas papa. Si mama.
<laughs>
Ano?
Smile ma! Ay, ako. Nasa taas naman ta. Okay na. Ayan.
Ginoo.
Dito na po tayo guys. Ayan ah.
Tuwagi mo. Ibalik na tuwagi.
Ayan. Oh.
Tuyuan mo ginigawan
Ang pinaka-genki, pinaka maano, mabilis maglakad ang aking kapatid, ang aking darling. Ayan. Oh. Pinakatuktok na po yan. Ayan. Patag lagi daw mo, mama.
Tikang.
Ayan po kami guys. At last dito na tayo guys. Oh. Konting lakad na lang. Ah. Maganda daw dito guys. Ang ano kanina sabi na mas maganda din dito paggabi kasi may lights dito. Wow. Ang ganda. Ayan. Ayun guys, sa mga senior citizen, kung hindi, para <laughs> hindi hingalin, yung parents ko nasa kabila sila dumaan kasi nga para hindi daw hingalin. Ay! Ikot!
Wala, ito yung flight. Wala na ito ko. Ayun.
Oo, ayan sila, umikot sila. Sinamahan ako ng kapatid ko at ang aking mga magulang. At ayan na po. Diyan po kami dati, oh, nag-swimming. CALUYA floating. Kire. Oo. Ayan po, diyan po kami nag-celebrate nung umuwi kami last year. Months of June, diyan kami nag-celebrate ng birthday. Ayan po guys. Ayan, ang ganda. Ayan po.
230 step.
230 step. Ayan nga, binila ng kapatid ko. Ang ganda, oh. Super. Ayan.
Ayan na, umikot. Pwede din umikot kasi sa kabila yung hindi, ano, may hagdanan din pala. Nakapagod din. Mas mabilis doon sa kabila, ma. Nindot kay gani. Ayan, may baon pa kaming ano, malagkit. Ano, pan Bisaya. In case pag magutom.
Delikado din ang puluan eh. Basta-basta og balod nga kuan lang.
Nay, nay, hindi ka sa imong sinina, oh. Unsa na? Ah. Oh. Nay, naligog dagat.
Mga kamay. Mo giniging gingon lang ang nindot na diri kung gabiin.
Kaya pa? Ah. Ah. Dako dyan, ma. Guys, iikot ko yung aking kamera. Ano? At ang aking kamera, aking i-zoom. Oh.
The big snake inside the
And guys, tapos na rin kaming mag-picture taking ng aking family.
Nindot mo ko na, nindot ko na bakante man. Pat kaligi na.
Maganda din sana dito pag gabi. Better next time, balik kami ulit dito.
Pat kaligi. Kaligid balay ba pat kaligi. Siguro tuyukan na dito. Ay man kung dili ko lang.
Ayan, pababa na tayo guys.
Hindi ano kaya na
Pagbababa, ano, easy lang kasi yung <laughs> hagdanan. Pababa yung paakyat.
dili ni sa Muslim nga kay ban kabugna man unsa ini.
Nakahingal talaga. Ah, ah.
Di ko ko basta Muslim bataan man to.
Ayan.
Sabi sa puta na Gipambiyaan naman ilang mga ilang gamit
Grabe ang init.
Kani hani dahil sa inter adlaw ko ani buglugso lang. Hindi na ko ko.
<laughs> Wajid ba, pagpababa. Kahit araw-araw, okay daw, pero paakyat, give up.
Ano ko pasalig? Buglugso lang.
<laughs>
Jealous lang kay kita ang mga kahoy wala ko ah. Kung di ko pag-ay di ko kayo.
Majid pa.
Kaya ko tidak.
Ah! Bisag naka-jacket mo, dulot gid ang kuan ay kainit.
Kamu sa jacket.
Oh.
Ingon na siya. Wa pa ka magsaliko nga gasaliko mo sila. Nga, bahala init kay mag-drive motor ay. Ano sa di mo na mo dito mo wala mo nagbuhat init.
Ah.
そう
Oh, ima karataki na takor. Ma dili ta ka mao kay dili init oh. Dili kita sa dili mapayok kay ay ikaw ya putian man ka man. Ha ha.
蛇が出る。
<laughs>
蛇が出る、蛇が。
Mo gyud si Junjun na putian man kami manay kay laguman diri ta manay sa kuan. Sa pag naputos init gyapon. Junjun man mama to onaji hada ke ne shiro watashi to jim ano mani jimi wa ne koro ya ke mo sono ki aru toko ga i. Yuha na ka ma? Gusto kog tubig? Palit og tubig adto. Kami gani og inom og tubig. Inom og tubig.
パワーが違う。
Ha?
太陽のパワーが違う。
Oh, da i-compare niya ang kainit diri sa initam di kay kuan diri na siya. Oh, di ba?
Dito dire mas init dire no.
Mas init kay diri. Ayan guys, nasa baba na muli na po tayo muli. Ayan. Ito guys, papunta na kami sa may Falls. After balik tayo sa CALUYA Shrine at now, on the way na po tayo sa may falls. So guys, on the way na po tayo sa lugar kung saan makikita natin yung falls. Ayan, pababa po yung daanan.
At ito guys, on the way na po tayo papunta po sa Baga Falls dito po sa Sapang Dalaga. Ayan po guys. At abangan nyo na lang ang aking susunod na i-upload. Ayan po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta lagi ng aking mga video. Again, maraming salamat po sa inyong panonood. Bye bye everyone!
Thanks for watching, everyone!